Guys, ay mga kabilbil, welcome po sa ating channel. So today guys, hindi muna tayo magluluto dahil mag-a-adventure naman po ang inyong kabilbil. So ngayon, nagkayayaan kami pumunta ng Netherland In Batangas, dito lang sa Batangas, sa Barangay Ludlod. So kasama ko po yung mga kaibigan ko. Tara, let's go mga kabilbil. So, kakarating lang namin. So, way back 2018 mga kabilbil, ito yung video ko nung pumunta kami dito noon sa Old Grove Farm, Netherland In Batangas. So, dati na kami nakapunta dito, way back 2018, at kasama ko noon si Chona. Pero ngayon guys, ang kasama ko naman ay si Miriam at si Loida, dahil hindi nga nakasama si Hazel dahil meron silang pupuntahan. So, tinuloy namin, kami na lang tatlo. Kami na naman ulit. <laughs> Kaya, welcome back mga kabilbil. So, ayun na nga guys, nagbago na ang presyo dito sa Old Grove Farm. So, ito na yung kanilang ano, ang adult ay 900 per, 950 per ano yan, per slot, no?
Yes.
Tapos 700 naman ang 3 to 7 above. So, noong 2018 is 850, now is 950. So, sa mga gustong pumunta dito, Bojoy Yukon, ayan, pagbalik mo from Canada, puntahan mo na din ito. Parang last week lang nakita ko si Dingdong Dantes na nag-ano dito, tsaka si Bianca Umali, di ba? At ito naman nagagandahang mga staff ng Old Grove. Say hi! Welcome to my channel. Ayan guys, magbabayad na tayo. Ayan, kung gusto niyo magpakain ng sheep at saka duck, Ito. Mag-a-avail kayo ng 100 for sheep and duck 50 pesos. So, ayan mga kabilbil, nakapagbayad na kami ng aming entrance fee. So, dahil hanggang 3 o'clock lang yung sa lunch dito, walang merienda. At 5 o'clock ang 5 o'clock guys ang ano, dinner time at saka yung lunch time naman nila 3 o'clock. Ay, oo, hanggang 3 o'clock. Eh, dahil nga time check, alas 2 na po. So, kakain muna kami bago kami mag-ikot-ikot dito. Tapos, may dala akong patuka sa sheep. Ayan, para na rin makapag-vlog tayo. Patukain natin yung sheep. Nagugutom sila. 100 pesos. Ang social naman! Ayan. Ako, sina Lloyd ang naglalakad at saka si Miriam. Medyo tumaba na si Miriam ngayon. Kami mag-iikot mga kabilbil. Ayan o. Ayan, ang ganda. Ito yung mga tinatanim nila, oh. Ayan. Yung tinatanim nila mga kabilbil. Tapos ito yung kabilang side. Uy, ang ganda na nito. Dati wala ito. Oh, ayan. Tapos ang ganda ng puno, oh. Wow. Yan. Ang dami ng mga puno, mga kabilbil.
Una, may gate pa. Nagbakod pa kami.
Oh, ganda dito. Relax na relax ka dito. Kung gusto mong mag-relax mga kabilbil nang wala sa masyadong mausok, wala masyadong pollution, dito kayo pumunta sa Old Grove Farm. So pupunta tayo dito. Dito yung pinakang restaurant nila. Ah, dito ako nag-emote-emote noon. Ayan oh. <laughs> Ay, ang ganda! So ito na nga yung pinakang restaurant nila. Ayan. Ito nga pala yung kanilang pinakang restaurant nila kung saan ka dito magti-take ng pagkain mo. So, ang ganda ng loob mga kabilbil, pati chandelier, ayan. Tapos ito, pwede ka mag-picture-picture. Ayan. Yung old na ano nila, na patugtog nila mga kabilbil, oh. Ito yung mga dating books pa, tsaka yung malaking chest. Ayan. Tapos dito, ayan, oh. Pwede kang magtanaw-tanaw ng ito, pwede kang magbukas ng bintana at magsisigaw ka ng Darna! Oh, ayan. Ah, diba? Ang ganda ng puno. Oh. Diyan ako nag-emote-emote ng mga nakaraan, mga kabilbil. So, ayun. Ayun na yung dalawa, oh. So, ito na guys, yung dalawa kong kasama. Ayan, nag-treat na rin kami ng pang advance Valentine's para sa dalawang ito, oh. Ayan. Ate, sa kalabas-labas si Lloyd, ah. <laughs> Ha, diba? Mukhang hindi stress yan. Tinan mo. So, ayan na. Order na kami ng pagkain, mga kabilbil. Let's mukbang! So, ayan guys, kakain tayo ng egg with, hindi ko alam kung mayonnaise ba to. Ang cute ng egg niya.
So, ayan mga kabilbil, tapos na kami kumain. Nawala na rin yung aking lipstick. At mag-iikot naman kami dito sa buong farm ng ano. So, ayan guys, meron ditong nagsushoot ng wedding. Ayan oh. Ang ganda talaga ng puno na ito mga kabilbil. So, ayan oh, may nagsushoot dito ng photoshoot ng kasal. Hi! Welcome to my channel!
Hello, welcome to my channel. Welcome to the Presa.
<laughs> Ayan, may CR. So, magsi-CR muna kami guys dahil na full tank ang aming tiyan. Ayun yung wishing well. So, ang ganda ng panahon ngayon, hindi ako maiinitan mga kabilbil. Ayan oh, ang ganda ng view. Ito yung CR nila guys, ang ganda oh. Ayan oh. Ayan, ang ganda. So, ano naman, Lloyda, masasabi mo ngayon na nakarating ka na dito sa Old Grove Farm?
Memorable kasi ang sarap ng pagkain at ang lawak-lawak, ang ganda.
Yan. Nagustuhan mo ba?
Sobra.
Yung crispy pata?
Masarap.
<laughs> Ikaw naman, Miriam.
Sobrang busog na busog.
Ay, nako, ayan oh. Pangita naman. Ako naman ang iihi, mga kabilbil.
Thank you, Kabilbil.
Ayan, Miriam, yan ay, at saka Lloyda, yan ay pa-Valentine's Day ko na sa inyong dalawa. Dahil hindi nga nakasama si Asil at saka si Chona. Ayan. Oh, ayan mga marites. <laughs> Ayan na, tara na guys. Ito yung wishing well. Pwede kayong mag-wish dito. Ayan, na mababaw lang naman ang pagka-wishing well. Ayan oh. So ayan guys, pag summer, maganda dito. Ayan oh, kakaiba yung kanyang bulaklak. Kulay orange. So dito nagpi-picture-picture yung iba. Dito kami nagpicture-picture. Guys, ang ganda ng mga bulaklak. Ay, hindi pa ito. Doon sa bridge pala. Balik tayo. Ang ganda dito, Miriam. Meron ditong Instagramable. So ito na yung dulo. Tapos doon tayo sa Ang lawak-lawak, ang ganda-ganda. Saan ka na?
Aba, yan eh, sige. Eh, pagkalalot wala na kayo sumasigip na pantalon.
Oo. Ang mahalaga ngayon, hindi ka na-stress at ikaw ay milyonarya na.
Ah, wala.
<laughs> Ayan.
Sa pagyaman mo, tingnan ko lalo sa tataba.
Oo.
Pag ako yumaman, siguro papayat na ako. Sa pinayat sa amin na iyon.
Bakit? Uy, iba pala pag yumayaman na
Wala din ang tira. Tataba ako. Papayat ako.
papayat ka? Hindi rin. Lalo kang tataba. So, ayan guys, pupunta naman kami doon sa pinakang pool. Pag gusto mo
Sabi kaya, ganyan ako taba, eh, tatatba ko.
mag-overnight dito. So, bali pinuntahan lang namin ito. Sa mga tanim dito guys, ano to, yung basil. Ayan, pahingi ng dalawang piraso. Ayan. Kumuha tayo ng dalawang piraso. Ayan, nagnakaw po si Kabilbil. Lalahok ko sa pasta. Ito yung playing room para kung may kasama kayong bata, mga kabilbil. So, ayan. Kung silipin natin yung pinakang pool nila. Kung ano yung pinagbago. So, ayan o, kung pwede ba maghubad dito? Kung meron tayong baon na ano, pwede kayo maglangoy dito kasi kasama na yan sa bayad. <laughs> Ayun lang, malamig. Siguradong giginawin ang tinggil nyo dyan. <laughs> Ayan o, pwede kang mag buhay mayaman dito. Upo ka lang dito. Ayan. O, Miriam, picture lang kita dyan. 1, 2, 3, click. 1, 2, 3, click. Oo.
Ah, sige po. Maglakad ho kayo.
Ayan.
Ah.
At kami magre-react. Dahil bukas maglalaban na naman kami. Ngayon, buhay mayaman kami. Tapos bukas yaya na naman kami.
Bukas yaya dolls na uli.
Masarap. Kunwari yun. Ay! Ang sarap ng buhay.
Pero lalabas ng ating mga anak. Mag-alas 4 na.
Saan kaya napasok kanyang anak?
Ako'y sa Malvar pa eh.
Ah, pupunta pa po kayo ng Malvar.
Sa Malvar pa kami. Sabi mo sa layo namin yagyag.
Hmm.
So, shout out Sis Bujo Yukon at saka Sandiro. Ayan, shout out sa lahat ng mga Team Kumpabers. Punta na kayo dito. Arat na mga kabilbil. Ang sarap-sarap ng buhay dito. Kaya lang, 950 per person. Kaya mamumulubi ka kayo, Sandiro, Sis Bujo Yukon from Canada. Shout out!
Dapat live nyo.
Like, share, and subscribe, mga kabilbil.
So ayan mga kabilbil, ang sarap-sarap ng hangin dito at saka medyo nagmukhang tisay na naman ang inyong kabilbil. Ayan, parang nagbalik bata. Nagpahinga kami ng mga kaibigan ko ni Loida at saka ni Miriam. Hindi nakasama yung iba mga kabilbil dahil meron silang mga ginawa sa kanilang buhay. So, naikot ko na yung buong Old Grove Farm ng Netherland in Batangas ang tawag dito mga kabilbil. Malapit lang ito. Barangay ano kuya? Barangay Ludlod. Barangay Ludlod, madali lang hanapin mga kabilbil. Barangay Ludlod, Lipa City. So ayan, dito na nagtatapos ang ating video for today. Thank you for watching mga kabilbil. Ayan, like and share and subscribe. What you think about this video and leave your comment down below. Like, share and subscribe. Bye! See you next time mga kabilbil. Ang bilbil kong malaki, ayan. Bye-bye!